Hello po! Welcome muli sa ating channel. So, kamusta na mga kaabiso? At eto na po yung ating behind the scenes. So, ang tanong, bakit hindi ko pa sinama to dun sa naunang video, which is yung pag-change oil natin sa ating Husky. Kasi naman, magiging napakahaba na niya. So, magiging boring na rin.
So ginawa ko yung unang part para lang dun sa paano mag-change oil. At tapos yung mga kinat ko na ibang parts, ginawan ko na lang ng ibang content.
So, dito sa behind the scenes, meron pa rin mga importanteng detalye rito. Baka nga mas importante pa yung iba rito.
We, hindi nga.
Ito yung ano, Zik.
Yung ano sir?
Ay ano, Makoto.
356.
Kala ko yung Makoto, hindi pala.
Hindi, maano yun. Yung isa yung 356, yung M9. Mas okay yan.
Ah, okay. Itong 270, ano to?
Pang, ano, pang di kadena. Yung 294 ang pwede, saka itong 356.
Ah, okay. Sakto ba yung ano niya? I think 800.
Ah, yan. Sundan mo. Basta magtira ka ng 200.
Yeah, bro. Salamat, ano, sir.
Okay, sige, sige, sir.
Ipapakita na kita ulit ngayon sa ano, sa blue yung nakaraan eh. So, yun.
At yun nga, dahil masunurin tayong bata, ay ihihiwalay na natin yung 200 ml. So ang matitira ay 800 na lang para rekta na natin ibubuhos. Dito nung isinali na natin yung pinaggamitan langis, ay doon ko palang nalaman na may strainer palang nalaglag. At saka nandun pala yung strainer sa ilalim na drain bolt. So pro tip, kapag may ginagawa kayo, nagdi-DIY, talasan nyo yung pandinig nyo, pati ang inyong mga mata. So focus para pagka may nalaglag na ganyan, ay alam nyo kagad. At dito ay meron tayong nakita na isang particle na parang bato o metal. So sana lang hindi yan galing dun sa loob ng makina. <laughs> Parang laki na metal particle. Ito na.
Napansin ko na bakit napuno yung bote na pinaglipatan natin ng used oil, eh 1 litro yun eh. So may mali. Hindi pala 800 ml ang dapat ilagay sa Husky, kundi 1 liter. Ayun. Ito ang unang kapalpakan. Ang problema, yung 200 ml ay pinanghugas ko na. So nilagay ko siya para ma-wash out yung mga dumi. Napabili tuloy ako ng isa pa, <laughs> kaya napagastos pa lalo tayo. Pero nung una ay naisip ko na pagpalitin na lang yung para kay Click at dito kay Husky. Kasi yung langis niya na nabili ko ay 1 liter pa yan eh. Yan, oh. Ang problema ay 10W30 yan. Eh, ang specification para kay Husky ay 10W40. So, nag-decide na lang akong bumili. Okay na rin sana kung pagpapalitin. Pero, wala eh. So, ayun, napagastos pa lalo tayo. <laughs> So, nung nakabili na tayo, eh, nirefill naman natin kagad o tinap up. So, ngayon naman ay kailangan natin siyang sukatin. Ang sabi sa manual ay hanggang upper limit. So, eto ang isa sa pinakamahirap gawin. So, bukod sa itim na yan, sumasayad pa siya. So, sa tuwing isusuksok natin o ididip, kaya nga siya tinawag na dipstick. So, ididip lang natin siya, no, hindi na natin kailangan iroskas. Pero, ganun pa man ay napapahiran o nababahiran din ng langis yung gilid eh. So, hindi mo siya makita kung nasa na talaga yung level ng langis. Kinabukasan, ganun pa rin ako. Check pa rin ang check. Sinusubukan kung nakikita ko na siya pero hindi siya pantay. So sa kabilang side mababa, tapos sa kabila mataas. Kasi pa-slant siya eh. So nahirapan talaga ako hanggang sa kinasukuan ko na. Give up na, give up na. So bago pa masira yung ulo ko, eh kailangan ko na lang mag let go <laughs> at mag-isip na lang ng ibang paraan para masukat o maisakto natin yung ilalagay natin dun sa lagay ng langis. So kung naaalala nyo, yung pinaglipatan natin nung pinaggamitan ng langis na 1 litro, gagamitin natin siya ngayon. So meron siyang mahalagang pakinabang. So gagayahin lang natin siya, yung sukat niya na 1 litro, kung gaano kadami, eh ganoon din kadami yung ilalagay natin.
At dahil sa bago naman yung langis na nilagay natin, yun na rin, ipa-flush out lang natin. So i-drain ulit natin siya. Pero magkakaroon na naman ako ng isa pang kapalpakan. More or less 100 ml din yan yung natapon. So nagsayang na naman ako. At eto na yung used oil na naipon natin at saka yung flinash out natin na bagong oil. Bago pa naman siya eh. Kaya okay lang yan. Ibabalik din natin yan. Ang importante ay eto na yung pinakasaktong sukat at kampante na tayo. At eto yung mga natira. Siyempre may mga dumi-dumihan, yung mga kailangan hindi na isama. At yun ang akala ko. So napapansin nyo yan, akala ko dumi. Yan po ay metal particles. So paano ko nasabi? Kasi pag nasinagan siya ng araw, nagre-reflect at saka umiilalim siya, hindi siya umiibabaw. So in a way, napabuti pa yung pag-flush out natin nung oil. Tsaka pati na rin yung pag-washing natin gamit yung 200 ml. So hindi na rin tayo dapat manghinayang kasi nga napalabas natin yan, oh, yung mga metal particles na yan. So sa susunod, sigurado gagawin ko uli yan, lalo't meron pa akong natirang bagong oil. At ayun nga, pati ito yung natapon na more or less 100 ml.
Nangyari ng bahiran ng langis.
So natapon na yung 100 ml plus yung litro, isang litro pa, at saka yung sinala pa natin.
Hindi hindi mababad lalo sa
So sobra-sobra yung laman na langis.
tumapon, mga more or less
At least nangyari yan kesa sa patatakbuhin ko na sobra-sobra pala yung langis niya. Sabi nga nila,
napakasarap yung sobrang dito.
kapag sobra yung langis, eh, maghahanap yan ng lalabasan. So, yung pressure niya ang sisira dun sa gasket, yun ang pagkasabi nila.
Sabi nila, ito lang naman yung ano natin, parang
At dito yun lalabas yung mga langis na sobra.
bubuga eh.
So maliit lang to, no, mapupuno't mapupuno to. So kung sosobra ka, eh, talagang konti lang.
Ganun mo. Sobrang panis siya.
Please like and subscribe and click the notification bell.
I-release na natin <laughs> Pero madali lang yan.
And also, comment down below. Wow, o, di ba? <laughs> Nag-practice. So yun, bago natin tapusin yung video na to, anong masasabi niyo mga kaabiso?
Wala yan.
Kasi naisip ko na bumaba yung mga dumi at saka yung metal parts kasi hindi ko siya ini-start bago mag-change oil.
Ingatan natin na maganda ang epekto ng
So magdamag, naipon yung dumi sa ilalim.
Ayun lang po.
Hindi kaya napabuti.
Stay.
Yun lang.
Bye.
<laughs>
Ganda na rito.
Ito mga kaabiso, isang teaser para sa susunod na video.
Tapos, nabobo ko kanina.
Paalam, bye!
Ayaw mi-start. Start ako ng start. So, ano yung mataas na yun? Yung lugar na yun? Aakitin ko ba yun?